Handang makipagtulungan ang Agriculture Department sa investigasyon ng Senado sa palugi umanong pagbebenta ng N F A rice sa ilang pinaborang trader. Mitsa 'yan ng naunang pagsuspende ng Ombudsman sa mahigit isang daang opisyal ng N F A. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Kung kailan pa naman nalalapit ang anihan, saka nasuspindi ang mahigit sandaang kawani ng National Food Authority o N F A, kabilang ang mismong administrador ng ahensya na si Roderico Bioco, na nauna nang nag-leave of absence bago pa man maibaba ang suspension order. Sa isang text message, tumanggi na magbigay ng reaksyon si Bioco dahil gumugulong na raw ang investigasyon. Pero sa tanong na paano na ang operasyon ng N F A lalo ng pagbili ng aanihing palay ng mga magsasaka, huwag daw mag-alala ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na pansamantalang namumuno sa N F A ngayon.
Ngayong darating na Miyerkules ay magsasagawa ng Emergency N F A Council meeting para masigurado na ang lahat ng ito ay in place at masigurado nga uli na tuloy-tuloy ang, ang serbisyo pa rin ng N F A sa ating mga magsasaka.
Sa ilalim ng Rice Tariffication Law, ang tanging mandato ng N F A ay tiyakin may sapat na buffer stock ng bigas ang bansa ng fifteen hanggang thirty days, katumbas ng three hundred fifty thousand metric tons na bibilhin sa mga lokal na magsasaka. Pero ang anomalyang iniimbestigahan, ibinenta umano ng palugi ang buffer stock nang hindi dinaan sa bidding at napunta sa mga pinaborang rice trader. Ang tanong ng grupong Sinag, totoo bang nabubulok na ang bigas kaya ibinenta?
Ito yung malungkot eh kasi twenty-three binigay ng N F A as palay, binenta twenty-five as bigas. Tapos, ang impormasyon na nakarating sa atin, itong twenty-five per kilo na bigas, naibenta ng fifty-two.
Kabilang sa mga iniimbestigahan at maaring panagutin ang mga pinaborang trader na kilala umano sa industriya at kakuntsaba ng tinaguriang sindikato sa loob ng N F A. Suportado na ilang mambabatas ng suspension order na nasusundan pa ngayon ng mga panawagang buwagin na lang ang N F A. Handa raw ang D A na makipagtulungan sa ikinakasang investigasyon ng Senado sa anomalyang ito. Desidido rin daw si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na tuldukan na ang ganitong kalakaran.
Kung nangyari man nung nakalipas, ngayon ang gusto talaga ng ating uh, mahal na Pangulo ay masigurado na mawala yung mga ganitong problema, hindi na ito mauulit at lahat ng necessary safeguards will be put in place. At lahat po na may um, mapapatunayan na may problema ay haharap po sa batas.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.